Before we go to our agricultural farms, ipapasilip muna namin sa inyo ang isa sa makasaysayang marker ng aming bayan, ang marker ng Battle of San Jacinto na matatagpuan dito sa Barangay Macayog.
Since bata po kami, dito po kami bumibisita kina Lola, si Bai Rosing, every holidays or vacation namin during summers or special occasions. At tapos ang ginagawa namin is naglalaro actually around the Cannon Monument. Po. So maraming memories about it. Tapos yung kwento ni Lola about war, like nung Spanish era and then nung Philippine American War. Ang unang nawala is yung plaque. I think that was early 1980s. Tapos, nung 1983 sa pagkaalala namin or sa kwento ni Lola is merong treasure hunters na umiikot. Tapos parang sinabihan yung mga taga barangay na meron daw treasure under the monument. So ang ginawa ng mga tao, due to poverty, so they were excited din. Tapos nagdig sila under the monument until lampas tao. Wala po silang nakuha. Pero one night, ang kwento ni Lola is na-witness niya, meron siyang, yung mga aso daw hindi tumatahol. Pero may nakita siyang jeep pumarada sa harap ng bahay. Armado yung mga lalaki na nakasakay po. Tapos bigla na lang may narinig siya na metal na parang drinag. Tapos sinakay po sa jeep. Tapos nung lumabas siya, ang nakita niya, wala na yung monument.
First and foremost, yung Battle of San Jacinto na naganap dito nung panahon ng Amerikano, it's a very important kasi sa pamamagitan nito makikilala ang San Jacinto na nagkaroon dito ng makasaysayang pangyayari sa panahon nila. Sa pamamagitan nito, malalaman ng buong bansa, hindi lamang sa bayan ng San Jacinto, na nagkaroon ng makasaysayang lugar dito sa ating bansa. At sa pamamagitan nito, yearly po nating isisilibra ang Battle of San Jacinto.
Ang marker na to ay tinatawag na Memorial Cannon. So nagkaroon ng marker dito sa Barangay Macayog dahil nung panahon ng Philippine-American War ay may namatay na fallen US officer dito. Siya po ay si Major John Logan. Siya po ay nabaril ng ating sniper na nakatungtong or nasa taas ng puno ng nyog at dito po siya natamaan at namatay. So ang US po ay nagbibigay ng pagkilala sa mga namatay na mga officers nila nung panahon ng Philippine-American War. So itinayo nila nung 1905 itong Memorial Cannon para kay Major John Logan. So ang tawag natin dito ay Major John Logan Memorial Cannon.
One of the future plans that the Tourism Office of LGU San Jacinto is looking towards is to reconstruct a cannon as well as its base po dito sa Barangay Macayog. And then sa Town Plaza po natin, we are looking to have a mural commemorating not only the American soldiers but also the fallen Filipino soldiers as well.
Kung ang marker ay simbolo ng naganap na labanan para sa kalayaan ng ating bansa, simbolo rin ang mga taniman dito sa San Jacinto ng patuloy na pakikibaka ng mga magsasaka para sa mas maunlad na kabuhayan at sektor ng agrikultura.